Umakyat na po sa 72 bilang na kumpirmadong patay sa sunog dito sa paggawa ng tsinelas dito sa Barangay Ugong, Valenzuela. Narito report ni Cedric Castillo.
Madaling araw pa lang ay nagtungo na sa Barangay Hall ng Maysan sa Valenzuela si Mang Mario Desir para makibalita sa mga nakuhang bangkay mula sa nasunog na factory ng Kentex Manufacturing Corporation sa Barangay Ugong. Galing pa si Mang Mario sa Laguna at umaasang buhay pa ang dalawang pamangkin ng kanyang asawa na nagtatrabaho sa factory.
Nagde-deliver ako sa Cabuyao ang container van. Eh, napanood ko sa GMA. Ay, hindi ko mamalam na doon pala nagtatrabaho yung pamangkin ng asawa ko. Tapos nung pauwi na ako, kaya ako nagsadya rito.
Si Mang Dionisio Candido naman nanlumo nang makita ang kinahinatnan ng factory kung saan posibleng nasawi ang kanyang anak. Napansin niyang maliban sa steel bar, may chicken wire din ang bintana.
Makita ko yung lahat ng kalasay na patong-patong. Wala na. Talagang, hindi ko makilala anak ko kung sino doon sa dami. Sa dami ng ano. May cyclone line pang nakalagay. Saan tatalon ng pusa dyan kung sakasakali?
Bantay sarado ang mga otoridad sa mismong factory dahil kasi sa init mula sa pagkakasunog, pinangangambahang humina ang pundasyon nito at posible pang makadisgrasya. Katunayan, pansamantalang itinigil ang retrieval operations kaninang hating gabi para palamigin muna ang istruktura. Dahil sa nakasusulasok na amoy mula sa pabrika, isang pulis ang hinimatay habang nagbabantay sa may warehouse. Kwento ng kanyang mga kasama, biglang nawala ng malay si PO1 Lumares, tumumba at bumula ang bibig. Sospecha pa ng mga otoridad, nakadagdag dito ang pagod at puyat sa operasyon.
Every time na mag-a-attempt kami na pumasok, sinasalubong kami ng, although wala ng apoy, pero ang sumasalubong sa amin, makapal na usok na kulay itim. At yung itim na yon, meron pang amoy siya na talagang nakakasuffocate, hindi mo talaga kayang tumagal dun sa loob. So nakatatlong attempt kami, we finally na decided na withdraw muna kasi magkakaroon lang na, mag-endanger lang yung mga tao natin.
Kaninang umaga, muling sinimula ng retrieval operation sa warehouse. Sunod-sunod ang mga nakuhang bangkay, karamihan mula sa ikalawang palapag. Pansamantala munang inilagak ang mga bangkay sa holding area sa Barangay Maysan para tukuyin ang mga kinatawan ng SOCO. Ang mga bangkay na hindi matutukoy ang pagkakakilanlan, pansamantalang ilalagak sa Valenzuela Public Cemetery. Doon sila lalagyan ng mga numero sa kakukunan ng DNA sample para maikumpara sa DNA sample mula sa mga may nawawala pang kaanak. Kanina, binisita rin ni PNP OIC Deputy Director General Leonardo Espina at ni Valenzuela Mayor Rex Gatchalian ang nasunog na factory. Isang task force ang binuo para tutukan ang insidente. Full force din ang PNP para tumulong na ibalik ang kaayusan sa lugar. Ayon kay Espina, kahit pa hindi sinasadya ang nangyari, tiyak na papanagutin ang sinumang responsable lalo't may mga nasawi. May mga tauhan na rin mula sa CIDG na tumutulong sa investigasyon. Nangako naman ng tulong ang lokal na pamahalaan para sa mga kaanak ng mga biktima ng sunog. Cedric Castillo, GMA News.